Well, una, sabihin ko muna na una nagtataka ako na bakit nagdidepensa ang Congress <laughs> sa isang ginawa ng Executive dito sa kasong ito. Kasi normally ang power of the purse at yung patakaran niyang nagtataguyod ng power of the purse eh para sa benepisyo ng Kongreso eh. Di ba? Yun nga yun. <laughs> Ang batas nga natin, dapat Kongreso ang nag-a-allocate. So kung merong dapat papalag na una kapag hindi sumusunod yung OP o yung Office of the President o anumang executive agency doon sa inappropriate na pera ng Kongreso through yung General Appropriations Act, hindi ba dapat Kongreso ang unang pumalag? So medyo nagugulat ako na bakit sila pa yung nangunguna dito. Pero as to why, feeling ko nagkataon. Una, kung ating alalahanin, siya yung nagpi-preside doon sa committee hearing yata sa House nung unang na-take up yung OVP budget, kung saan unang na-raise itong issue ng confidential fund. So feeling ko, dahil siya ay isang senior member ng Komite ng Appropriations at mukhang siya ang naatasang maging principal sponsor doon sa plenary debates sa GAA nung OVP budget, siya yung <laughs> nalagay sa spotlight at nagkataon na siya yung kailangang magpaliwanag dito at sumagot doon sa mga tanong na hinahain ng ilang miyembro ng Kamara tungkol dito sa issue nito.